Itanong ko lang po ito siya. Kapitbahay po namin ito. Ano po siya, number one po siyang fans yata ng albularyo. Noon pa. Tapos, yung bahay niya parang puno yata ng mga, yung mga nakahang or nakadikit sa wall ng mga ano, nagbigay ng albularyo na dinidikit doon. Tapos may libreta pa po na mga dasal siguro yon, mga libreta ng bawat ano yun, yung sa mga orasyon po. Ang tanong ko lang po is, tinanggal na po kasi niya kasi marami na sila, meron silang nararamdaman doon sa bahay nila. Tapos may sakit nga siya eh. Tapos nung nasa Maynila siya, maganda ang pakiramdam niya doon. Pero pag bumalik siya sa kanilang bahay, ganun, parang masama na naman ang pakiramdam niya. Nagtulungan silang pamilya yata pa, kasi hindi nila alam kung paano gawin. Nagdasal sila bago tanggalin yung mga orasyon na yun na nakadikit sa mga wall nila. Nag-rosary, nag-ano sila, nagdasal bawat orasyon na nakadikit, dinadasalan nila bago tanggalin. Pati mga, ano tawag ito? Ano ba tawag nito? Yung mga habak, habak ba yun? Pinagsama na nila lahat na sa pamilya nila lahat kasi asawa niya, number one fans din ng habak na yan. So, ngayon, ang tanong po niya is, paano po, gusto niyang ilabas sa bahay nila, hindi niya alam kung anong gagawin doon. Idalhin sa simbahan, ano po ba ang gagawin doon sa mga habak na yun po? Yung lahat po. Kasama na yung mga pinagtatanggal nila ng mga orasyon na nakadikit.
Di sapat lang na tinatanggal nila yung mga occult paraphernalias. Dapat kanilang ikumpisal yung pagtanggap nila para maputol talaga ang kaugnayan nila. Ikumpisal pagtanggap nila, ang paniniwala nila tungkol doon sa superstitious belief na kasi yun, at pag-renounce sa Blessed Sacrament, before Blessed Sacrament. At kung meron mang exorcist sa diocese ninyo, pwedeng isuko ninyo yung mga occult paraphernalias doon na sa pari o appointed exorcist. Dahil delikado talaga yan. No? Kung wala, pwedeng kayo na lang ang maglibing, sila na lang maglibing, prayer for protection, prayer to break the consecration, prayer to break the unholy ties, then ilibing, prayer deliverance, cleansing prayer, then ang pagbutas sa lupa, lagyan niyo ng exorcised salt at manghugas ng holy water pagkatapos sa paglibing.
Brother Wendell, yung mga prayers po ba na yun is nandun po sa Catholic Handbook of Deliverance?
Yes, nasa handbook yun ni Father Sikia.
Yan yun po ang
Pero dapat magkonsulta muna sila sa exorcist dahil kailangan talaga na madiagnose sila.
talaga.
Kung malalim na ang kanilang ugnayan sa mga occult paraphernalias, malalim na ang contamination, nangangailangan talaga sila ng exorcist mismo para i-break ang consecration, i-break ang kanilang bondage, yung unholy ties, at sila mismo i-deliverance.
Ano yata, brother, malalim na po. Ay, Brother Wendell, malalim na siguro kasi meron na talaga siyang nararamdaman sa bahay nila.
Oh, dahil kung sila ang mag-deliverance, pagkatapos hindi sila na-break yung kanilang o hindi nila naikumpisal yung kanilang unholy ties, nanganganib sila.
Sana po maano niya po, marinig niya po yung mga sagot niya po. Sige, salamat po, Brother Wendell.